Sabihin nyo na ako dito, ha. Kawawa naman itong mga bata na to. Binubugbog natin, mga pre. <laughs> Agay. Agay. Lika, lika, lika. Tama, gusto ko ba? Huwag akong Layla, okay?
Sorry.
Ay, bobo! Ang inang Layla to, KJ. Pinutukan sa harap.
Hoy, bad yun ha.
Akala ko ako na yung labasan, siya pala yun.
Bastos ka!
Eh, ako lang bida dito, ha? Agay. Tragis naman, oh. Sige, banatan mo.
Ang galing! Ang galing!
Ayop.
Here we go!
Putang ina, agawan pa to, pre.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ay, okay, ninanaki, di. Napakabugok na mga nilalang. Gigil ako sa inyo.
Daddy, chill.
Di ko pa nabuhat, putang ina. Go for another one. Nakakabwisit, mga pre, no?
Oh, kalma.
Let's go, babawi ako dito. Dito ko na ilalabas yung Savage Unlimited.
Tumesting ka!
Ilalabas ko na ang unlimited Savage dito. Bubugbugin ko lahat ng supot!
Ayoko eh!
Ito na mga pre, dahil ako yung nabwisit, di ako papayag na hindi ko gaganti. Lalo na ngayon kamukha ko si Jungkook.
Ano ka nasisira, ulo?
Mas gwapo pa nga ako dun kunti, pero kinukumpara nila ako. Ang dami kasi ako nababasa ng mga comment, kamukha ko daw si Jungkook.
Nakadrugs ka ba?
Pero hindi nila alam na insulto ako. Alam niyo kung bakit? Ikukumpara niyo ako sa pangit. Mas gwapo pa ako dun eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Dapat huwag niyo ikumpara yung kanko, kagwapuhan ko. Kasi yung kagwapuhan ko, sobra pa sa kanya.
Ulol.
Ano man na yung Jungkook nyo? Sa smile ko pa lang, walang-wala na siya eh. Side view pa lang oh.
Tatamahan kita.
Kitang-kita na. Tapos ikukumpara nyo ako doon. Pangit nun. O ito, tingnan nyo mabuti ah.
Talaga, Charmin?
Putris kayo ah. Sasabis talaga ako dito, men. Uubusin ko talaga to, pre.
Hindi totoo yan.
Di ako magtitira dito. Lahat pulbusin ko!
Huwag mong subukan.
Dito na yung sabis. Dito na yata mangyayari yung sabis eh. Dito na, pre. Dito na to pa. Tangina naman, oh. Pinapatay mo. Huwag mong patayin, pre.
Sorry.
Ayan na naman. Ba't nyo pinapatay? Dapat kayo yung nagpapakamatay.
Ulol.
Or naniniwala ba kayo sabis to? Ito na, pre, oh. Ito yung... Aba, pumapalag, pre, oh. Bugbugin mo nga, pre. Yan pa. Tama, birada ba?
Wow naman!
Ikaw, anong ginagawa mo dyan, ha?
Here we go!
Ano ka ngayon, Mia? Papatayin kita, Mia. Ano ba? Ano ba, Mia, ha? Ano ba, Mia, ha?
Lakas mo!
Ano ba, Mia? Saan ka ba pupunta? To the dates?
Sorry.
O, ikaw, pre. Ikaw, pre. Saan ka pupunta, pre? Samahan na kita? Samahan na kita, pre? Pero ayaw ko nga.
Hindi, wow.
Ayaw nga kita samahan.
Andito na sinasabi ko, pre. Unlimited service na to, pre.
Talaga, Charmin?
Ah, patay nyo, patay nyo. Sige. Oh, kita mo, pati kasama ko, tanga. Oh. Ay, na-flicker, pre, oh. Aba, malakas ka ba? <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Yan na nga sinasabi ko eh. Mukhang swabing sabis ito mangyayari dito ah. Mukhang bastusan to, pre.
Ano paki ko?
Ayan, pre, oh. Ayaw umuwi, pre, oh. Ayaw mong umuwi? Gusto mo magbigti? Ha? Tapos tatakbo ka pa. For what? What is the reason?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Sabihin nyo na ako dito, ha. Kawawa naman itong mga bata na to. Binubugbog natin, mga pre. <laughs> Agay. Agay. Lika, lika, lika. Ay, mga gusto ko ba? Gagong Layla, okay.
Sorry.
Ay, bobo! Ang inang Layla to, KJ. Pinutukan sa harap.
Psst, huy, bad yun ha.
Akala ko ako na yung labasan. Siya pala yun.
Bastos ka!
Tama lang. Sa akin yan, ulol.
Ulol.
O, ito sa akin pa to. O, okay, putukan mo. Sa akin. Ay, gago. Kala ko sa akin. Back mo na, back mo na!
Sorry, sorry.
Huwag mong tapusin, babanatan kita. Lumipat ka! Ang ina, natalo pa ako. Gago talaga, min. Kakabad trip naman yun, no? Bakit?
Bobo ka kasi.
Ikaw, pre. Okay, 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 okay. Tara, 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 tara! Ano yung mga kupal?
Ang sakit mo namang magsalita.
Oh! Doon sa baba. Kailangan ko muna mapatay sa baba. Oh, tragis Layla!
Daddy, chill.
Tang inang iipal naman tong mga pabida, pabida din yun. Ay! Ay, mga pabida! Ay! Ay! Ay, ako lang bida dito, ha? Okay. Tragis naman, oh. Sige, panatan mo.
Ang galing! Ang galing!
Ito.
Here we go!
Putang ina, agawat pa to, pre.
Ang lakas oh. Oh my God.
Tragis, hanggang manyak lang talaga. Retreat muna kayo, retreat!
Ano paki ko?
Este, men, binubugbog nyo na talaga. Inaabuso nyo yung kabataan, men! Baka mapahamak tayo dito, pre. Baka kasuhan tayo dito. Child abuse.
Bahala ka sa buhay mo.
Diba? Naku, Mia! Ay, Layla! Lumayas ka dyan! Buti namatay.
Sorry, sorry.
Tang inang Layla to, napakaipal, oh! Putragis, lumipat ka nga dun. Tang ina, may daming kasama. Yan pa talaga.
Huwag kayo iiyak.
Makikisawsaw ka pa sa MVP ko, ha? Mamatay ka sanang ya. Ay, pistimin, sige ka lilig. Pinapatay mo, pre. Paano ako mag-MVP dito? Pa... Oh, kiis pa. Oh, ito. Ito, triple kill, pre.
Here we go!
Talo.
Oh, tragis, min. Ang hirap naman dito magsabis dito, oh. Halika nga dito, baka. Uunahin kita. Oh, ito, sabis na to, pre. Ito na, pre. Ah!
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Oh, tragis ka, Layla! Tapos tatapusin mo. Tapos tatapusin mo.
Ano paki ko?
Tapos tatapusin nyo. Pisting yawa, min. Ay, okay ninam, kide. Ay, gusto ko lang naman magsabis dito. Lumayas kayo dyan. Ay, napiste. Tatapusin niya pa yung game.
Sorry.
Piste.
Bobo ka kasi.
Piste talaga tong ka na to. Siraulong gago. Putang ina. Tawagin ko nga to one on one to gago ka. Baka papalag siya, pre.
Ba't ako matatakot?
Malay mo, baka papalag, no? Ay, hindi pa pala na-unlock. <laughs>
Bobo ang puta.
Wisit naman kasi, Layla. Eh, bakit ganun, Layla?